Yun po ang uh, message ni Pangulong Duterte sa politika ng ating uh, bayan. At sinabi niya na bantayan natin ang ating boto dahil ang mga tao na desperado ay kung ano-anong pandaraya ang naiisip para lang manalo sila. Kaya kailangan daw ay bantayan natin ang ating boto at paniguraduhin natin na tama ang pagkabilang ng mga boto ng ating mga senators. At sinabi niya sa akin, sabihan mo sila bago sila pumasok dito, huwag silang umiyak. So yun ang mensahe niya sa kanila at sinabi ko din sa mga kapatid ko na ubusin niyo yung luha ninyo sa loob ng banyo. Pagpasok ninyo doon, huwag kayong umiyak. Natin ay pagpapasalamat sa Diyos uh, sa magandang araw uh, na ito. Uh, walang init, walang ulan, sakto lang ang lamig. At uh, nabiyayaan tayo ng uh, uh, pagpahintulot o permission na magsama-sama uh, sa araw na ito. Kanina, habang naglalakad kami, ay uh, naririnig ko yung kanta na The Greatest Love of All. Sabi nung kasama ko, sabi niya, maghanda ka ng kanta mo kasi papakantahin ka niyan nila. Tapos sabi ko, ah, wala talaga akong makontribute sa kanta ngayong araw na ito, maliban sa happy birthday song na nagawa na natin kanina o hindi pa. Papunta na tayo doon. Uh, maliban sa happy birthday uh, song. So, um, yun po ang uh, message ni Pangulong Duterte sa politika ng ating uh, bayan. At sinabi niya na bantayan natin ang ating boto dahil ang mga tao na desperado ay kung ano-anong pandaraya ang naiisip para lang manalo sila. Kaya kailangan daw ay bantayan natin ang ating boto at paniguraduhin natin na tama ang pagkabilang ng mga boto ng ating mga senators.
So yan po ang uh, message niya sa politika. Ang message ko naman sa kanya, sa kanyang uh, birthday, ay pinost namin doon sa aking uh, social media account sa Facebook. At sinabi ko doon, my warmest wishes for uh, former President Rodrigo Duterte. My warmest birthday wishes for former President Rodrigo Duterte. And uh, I thank him for emphasizing the value of education sa akin. And I thank him as well for teaching me resilience and courage through his exigence. Si P R D kasi um, uh, very uh, demanding siya as a person, which is good kasi isa yan sa kailangan ng isang leader. Isang, isa yan sa quality na kailangan ng isang leader to make things happen. You have to be very exacting and very demanding, especially sa mga tao na katrabaho mo o kailangan gumalaw para sa trabaho ninyo. And that was his way as well uh, sa amin uh, noong kami ay lumalaki. At nagpapasalamat ako doon dahil um, natuto ako na maging resilient and brave dahil sa kanyang pagpapalaki sa amin. In fact, noong isang beses na magkausap kami sa loob, sabi niya sa akin, alam ko, napag-usapan namin ang pagbisita ng aking mga kapatid, at sinabi niya sa akin, sabihan mo sila bago sila pumasok dito, huwag silang umiyak. So yun ang mensahe niya sa kanila at sinabi ko din sa mga kapatid ko na ubusin niyo yung luha ninyo sa loob ng banyo. Pagpasok ninyo doon, huwag kayong umiyak. Dahil ayaw niya na nakikita ang, well sa amin, ayaw niya na nakikita na umiiyak na kami. In fact, noong gathering natin, noong twenty-three, noong nakaraang uh, Sunday, sinabi ko din yan sa inyo na isang beses tumawag ako sa kanya, umiiyak ako. Tapos ang tinatanong lang niya, nasaan ka? Nakidnap ka ba? Tapos iyak pa rin ako ng iyak, hindi ako makapagsalita. Sabi niya, buntis ka ba? And then sinabi ko lang, oh, nahihirapan ako.